Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating iaalay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, sumasalangit nawa ang kaluluwa ng yumaong Pope Francis. Mga ilang araw na lamang at siya ay ihahatid na sa kanyang huling hantungan sa Basilica of Saint Mary Major sa Roma. Hindi sa Basilica of Saint Peter o Saint Peter's Basilica. Sa ngayon, eh, na, nakaburol siya sa Saint Peter's Basilica at mga ilang araw na lamang. Gunitain natin ang mga alaala ni Pope Francis sa pagkakataon ito, ang kanyang pagmamahal sa kapayapaan. Ang labing dalawang taong panunungkulan ni Pope Francis bilang ating Santo Papa, bilang pinakamataas na obispo ng Simbahang Katoliko, Katolika, ay uh, makatawag natin isang legacy of peace, kapayapaan para sa kapayapaan. Pontipisyo ng kapayapaan para sa kapayapaan. Freedom, democracy, liberty, sa anumang antas, mataas, mababa, ang laging, ang laging nasa isip ni Pope Francis noon ay ang kapayapaan. At uh, bilang isang Santo Papa, siya ang maraming pinuntahang mga gulo, mga gera, mga patayan na kanyang pinapatawad ang mga matataas na pinuno. Halimbawa, nagkaroon ng isang civil war sa South Sudan. Nag-aaway ang dalawang grupo kung sino sa kanila ang dapat magiging leader ng South Sudan. Si, uh, tingnan natin ito, Si uh, President Salva Kiir at uh, Riek Machar. Ito yung mga top leaders noon ng Suda, South Sudan na naga, naglalaban. Ulitin natin, President Salva Kiir at si Riek Machar. Noong uh, April twenty nineteen, ah, panahon ng COVID, nag-travel, bumiyahe, oh hindi bumiyahe, pinatawag ni, kinausap ni Pope Francis ang dalawang leader na nag-aaway na ito sa South Sudan na pumunta ng Vatican. Pumunta. Nung uh, papalapit na sa palasyo ng Vatican ang uh, dalawang leader, si President Salva Kiir at si Riek Machar, sinalubong sila ni Pope Francis. At nakakagulat ang kababaang loob ni Saint Francis sa sobrang pagmamahal ng kapayapaan. Nang nasa harapan na siya ng dalawang leader, bigla siyang lumuhod at hinalikan ang mga paa. Sabihin na natin ang sandalyas ng dalawang leader. Hinalikan ng buong kababaang loob. April twenty nineteen, panahon ng COVID. Ngayon, ang ginawang ito ni Pope Francis ay nagpalaala sa inyong kagabay noong panahon ni Jesus. Huwebes Santo o Maundy Thursday, bago ang Last Supper o huling hapunan. Ano ang ginawa ni Jesus? Kumuha siya ng isang malinis na palanggana, nilagyan ng tubig, pinuno ng tubig, kumuha ng dalawang tuwalya, lumuhod sa harapan ng kanyang labing isang apostoles. Wala na si Judas Iscariote, lumayas. Nagwala upang traidorin si Jesus. Hinugasan niya, hinalikan niya, pinunasan niya. Nang ayaw magpahugas si Pedro, ang sabi ni Jesus, hindi ka magiging malinis kung hindi ka magpahugas ng iyong paa. Hindi ka magiging malinis sa iyong kasalanan. Ganun si Pope Francis. April twenty nineteen, lumuhod sa harapan ng dalawang nag-aaway na leader, humihingi, umaapila na huwag nilang ituloy ang kanilang pag-aaway. Ihinto na nila alang-alang sa mga madadamay na mga kababayan nila. Sino ba ang Pope na nakagawa nito? Lumuhod para makiusap. At isa pa ang ating tunghayan sa pagmamahal ni Pope Francis ng kapayapaan ay noong uh, November twenty nineteen, may COVID pa rin. Bumisita si Pope Francis sa Atomic Bomb Hypocenter sa Nagasaki at Japan. Alam naman natin na itong uh, atomic bomb, ito yung ginamit noon ng Amerika upang uh, tuluyang talunin ang Japan noong uh, binagsakan ng atomic bomb ang uh, Nagasaki at Hiroshima, Japan. nineteen forty-four or nineteen forty-five. Hindi, hindi na natin natatandaan ang tamang taon. Pero isa sa dalawa, nineteen forty-four o nineteen forty-five. Napilitang sumuko si General Yamashita, tumakbo, nagtago nang ibinagsak ang atomic bomb. At dito ginunita ni Pope Francis doon mismo sa lugar saan ibinagsak ang atomic bomb. At nananalangin si Pope Francis na sana hindi na maulit ang naturang insidente. Ang gagamit ng isang, uh, sa isang laban o kaya hanggat sa maaari pairalin ang kapayapaan. Ganyan ang pagmamahal ni Pope Francis sa kapayapaan sa panahon siya ay Santo Papa. At uh, isa pang napakagandang ehemplo ng pagmamahal ni Pope Francis sa kapayapaan ay noong September twenty-nine, twenty fifteen. Wala na ang COVID noon. Wala pang COVID noon. Ah, wala pang COVID noon nang si Pope Francis ay pumunta sa uh, nagkaroon ng sesyon ang United States of America Congress. Kongreso ng Amerika nagsesyon. Pumunta si Pope Francis at parang isang uh, senador, parang isang politikong nagsalita. Tinuligsa ang uh, paggamit ng mga bansang uh, makapangyarihan katulad ng Amerika, Russia, Korea, Japan ng tinatawag nating nuclear weapon. Ang sabi ni Pope Francis, huwag ninyong isama sa inyong kahibangan, sa inyong pagpatay ng tao, ang uh, mga inosente at mahihirap na mga tao. Ano kaya kung nakita ni Pope Francis ang tokhang ni Duterte? Purihin kaya niya si Duterte?
Kayo na ang sasagot sa pagmamahal ni Pope Francis sa kapayapaan. Tokhang san libo-libo ang nabiktima sa isang drug war ni Duterte. Ganun ang pagmamahal ni Pope Francis sa kapayapaan. At isa pang uh, uh, travel ni Pope Francis sa kapayapaan o isang ginawa niya ay nung nagkaroon ng uh, Gaza conflict ha, sa, uh, sa pagitan ng Israel at ng uh, Palestine. Alam naman natin ang Israel isang maliit na bansa na sakop ng uh, Palestina, Jerusalem, yung mga Hudyo, mga Palestino. Alala pa yata ninyo si David at si Goliath. Kinumbida niya ang dalawang leader na ito upang ihinto ang Gaza War. Maraming pagkakataon, mga kagabay. Dami kasi.